Annyeonghaseyo mga kapreniko, another day, another video na naman tayo. Samahan niyo nga ako for today's ganap. Ngayong araw nga ay may report kami sa S T S or Social Technology Society. Kaya naman for the busy ang person today. Kagabi pa nga ako gumagawa nito pero hindi pa talaga natapos. Inuna ko pa kasi yung written output ko sa purposive communication namin. At ayan na nga mga kapreniko, sa wakas ay natapos din kahit hindi siya parang visual, ang pangit. Anyway mga kapreniko, ayan na nga ay naglalakad na kami. Kasama ko pa rin ang chismosa kong classmate, Diyos ko talaga naman. Maipaprint pa nga raw siya kaya naman dumiretso muna kami sa canteen. Fast forward na nga mga kapreniko, hindi pa nga dumating yung teacher namin kaya naman for the video video muna kami. Maraming maraming salamat nga sa aking mga classmate na parating sumusuporta sa akin. Sila nga din ang nagpupush sa akin na mag-vlog na nga. Kaya maraming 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 salamat talaga sa inyo mga manang. Anyway mga kapreniko, natapos na nga yung first subject namin today. Meron pa nga silang lakad mga kapreniko pero hindi na lang kami sumama. Dahil nga kailangan pa naming mag-prepare sa aming report mamaya. Kaya naman mga kapreniko ay umuwi na lang muna kami sa boarding house para tapusin ang aming reports. Pagdating ko nga sa boarding house mga kapreniko ay tinapos ko na agad kahit wala akong naintindihan. Diyos ko talaga naman. At very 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 fast forward na nga mga kapreniko na dito na nga ulit tayo sa campus. Meron nga silang pinapractice dyan, ewan ko ba para sa patfit ata yan. Ayan na nga mga kapreniko ay for the yaw-yaw na tayo sa harapan. Diyos ko talaga naman. Paupo-upo na nga lang ako dyan mga kapreniko kasi naman ako yung pinakaunang nag-report. Tatlo na nga lang sila ang hindi. At ayan na nga mga kapreniko ay seven P M na kaya naman proceed na naman kami sa aming last subject. Talagang gusto ko na nga umuwi dyan mga kapreniko kasi naman sobrang nagugutom na talaga ako. Pero dahil nga may activity kami ngayon ay kailangan ko talagang pumasok. Sayang naman kasi yung points, lalo na yung attendance. Nawala nga bigla yung gutom ko mga kapreniko dahil sa activity na ito. Diyos ko, sobrang hirap. At sa wakas nga mga kapreniko ay natapos din. Papauwi na nga kami mga kapreniko at grabe nga ang lamig talaga naman. Grabe nga ang araw na ito at sobrang pagod at gutom na gutom talaga naman. Hanggang dito na nga lang, maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye!